Buti na lang talaga ay nakuhanan ito ng video dahil kung hindi ay magkakalimutan na lang yan. Katulad ng sinabi ko, ito po ay napakasakit, napakahirap na experience para dito sa siklista. Napaka-traumatic na ikaw ay mabunutan, matutukan ng baril, yung akmang tututukan ka na. Nakakatakot, natural, kahit sino ay matatakot para sa buhay nila. At bukod pa dyan, sa tingin ko ngayon, talagang nangangailangan ng tulong etong siklista dahil nakakapangliit yung ginawa netong dating pulis na ngayon nga ay nasa gobyerno pa rin nagtatrabaho. Intimidating. Okay? Pobreng siklista na nga yan, ganun pa ang asta mo na akala mo ay lamang na lamang ka sa buhay dahil entitled ka kuno, nasa gobyerno. Uulitin ko ha, matapang lang etong damuhong ito dahil may baril. Ay paano kaya kung binitawan niya yung kanyang baril at nagpang-abot nga sila ng suntukan? Sige nga. Okay? Abay ngayon, ang sinisisi netong, netong dating pulis na ito, kuno ay ang mga nasa social media, ang mga vlogger. Sana daw ay maghinay-hinay sa kanilang mga ina-upload na content patungkol nga dito sa insidenteng ito. Talaga lang. At anong gagawin niyo po sa mga nasa social media? Anong kasalanan ng mga nasa social media? 'Diba? Buti talaga nakuhanan ito ng, ng, ng video ng isang motorista din. Dahil kung hindi nga, nako po, wala na. Ang pagkakarinig ko ay pinabayad pa daw etong siklista na ito ng five hundred. Abay, kung titignan nyo, nakabike na nga lang dahil siguro ay hindi naman kasing palad. Okay. Na itong dating pulis, etong siklista. Nako, buti na lang talaga na andyan ang mga netizens na nakatulong para matukoy or mahanap nga etong nag-angas-angasan na ito. So ayan, nakakahiya ito sa pamilya mo? Oo naman. Tapos sasabihin nito, sasabihin netong dating pulis na ito na para daw na napakasama niyang tao. What? Napakasama? Parang napakasama? Eto ba hindi masama itong ginawa niyo? Ah, ano to? Kabutihan? Oo, kabutihan. Ang buting tao, napakabuting tao niyo naman po para manutok ng baril. Yan ba? Yan ba yon? Napakasimpleng problema kung tutuusin, ah. Okay, dahil lahat yan napag-uusapan. Kung naalala niyo po, si Vice Ganda kamakailan ay nabangga yung kanyang mamahaling kotse. Pero nagalit ba? Hindi. Sa halip, nag-alala pa siya doon sa nakabangga at agad-agad pinuntahan kung okay lang. Pero eto, tingnan mo, nagtapang-tapangan. Ngayon, anong nangyayari?
Mukhang titiklop. Dahil ang kalaban niyo po ay mga netizens. Ito ay hindi na, hindi na tungkol sa, sa hatian or tungkol sa politika. Okay, nakakampihan etong damuhong ito halimbawa ng mga pulahan. Hindi, lahat ay siguradong hindi nagustuhan yung ginawa nitong siga na ito. Nakakahiya, natural. Kaya pa? Kung hindi na, bahala ka sa buhay mo kung anong gusto mong gawin. Kung hindi na.